Magandang agham Pilipinas! Ako po si Jel Miranda at kayo'y nakatutok sa Bantay Bulkan. Upang malaman ang kasalukuyang lagay ng mga bulkan sa Pilipinas, makakapanayam po natin ang Chief S R S ng Volcano Monitoring and Eruption Prediction Division ng D O S T PHIVOLCS, si Miss Mariton Bornas. Magandang araw, ma'am.
Magandang araw, Ma'am Jel, Miss Jel.
Alright. Ma'am, ato, kamustahin natin ang mga lagay ng bulkan dito sa ating bansa. Ano na po bang update?
Okay. Sa kasalukuyan, meron po tayong tatlong bulkan na naka-alerto. Ang unang-una ay ang Kanlaon Volcano na naka-alert level three mula pa noong December nine, twenty twenty-four. Meron pong pagbaba ng bilang ng mga volcanic earthquakes sa Kanlaon at ang tala ng sulfur dioxide emission ng bulkan.
Mhm.
No? So, so kahapon ay nakapagtala po tayo ng lima lamang na volcanic earthquakes at ang sukat po ng sulfur dioxide ay nasa one thousand one hundred plus tons per day lamang.
Mhm.
Ito po ay mababa. Kung i-, ihahambing po natin dito sa average na binubuga ng bulkan simula ng nag-umpisa itong mag-alboroto noong June three, twenty twenty-four, ang average ay nasa bandang apat na libong tonelada kada araw, no?
Mhm.
Pero hindi po ibig sabihin nito na nawawala o tumatahimik na po ang bulkan, ano? Meron po tayong natatala, nasusukat na dire-diretso pong pamamaga ng middle to upper slopes ng bulkan, lalong-lalo na po dito sa, uh, east, eastern or silangang bahagi, no, southeastern side ng bulkan.
Mhm.
Meron din po tayong pamamaga dito sa lower flanks ng bulkan sa eastern side. At ito pong pamamaga na ito ay nagsimula pa noong January ten. Ang alert level one ay nakataas pa rin sa Mayon Volcano at Taal Volcano. Sa Taal Volcano po, wala po tayong natatalang, uh, mga volcanic earthquakes sa ngayon, pero meron po tayong nasusukat pa na sulfur dioxide emission. Uh, noong isang araw po ay pumalo pa po ito ng six hundred twenty-two tons per day. Ito po ay pawang mababa para sa Taal.
Mhm.
Tinitignan po natin kung masusustain po itong mababang konsentrasyon dahil meron pong cyclic o akyat-baba na behavior o ugali ang sulfur dioxide emission ng Taal. Umaakyat, bumababa, umaakyat at bumababa po ito.
Mhm.
Ang Mayon Volcano din po ay wala rin po tayong natatala na mga volcanic earthquakes. Mababa rin po ang sukat, sukat ng sulfur dioxide.
Mas mababa po doon sa background level na five hundred tons per day. Ngunit, um, namamaga po ang middle to lower flanks po ng bulkan.
Ah.
Kaya po tayo ay nananatili sa alert level one.
Mm-hmm. So nung February twenty-one, naglabas po ng Lahar Advisory uh, patungkol sa Bulkang Mayon. Pagka ganun ba ma'am, dapat maalerto na o mangamba na yung mga residenteng malapit dun sa bulkan?
Opo, um, nung ito pong nakaraang, ah, linggo, no, nagkaroon po tayo ng matinding pag-ulan sa Bicol region dahil po dulot po ng shear line, ano?
Mm-hmm.
At mataas po ang sukat ng rainfall na na-record po ng ating mga monitoring stations. Halos umabot na po ng four hundred millimeters, no, sa loob po ng, ah, ah, thirty-four hours, no, ang pag-ulan.
Mm-mm.
At meron po, ah, meron po tayong, ah, pinagawang ocular survey sa Mayon Volcano Observatory, paligid po ng Mayon Volcano, at, ah, naitala po nila na sa halos lahat po ng ilog na, ah, nagdi-drain o bumababa mula sa bulkan ay nagkaroon po tayo ng muddy stream flow.
Mm-hmm.
Nagkaroon din po ng lahars dito sa may Guinobatan side ng bulkan, no?
Oh, ganun pala yun. Etong ma'am, uh, Bulkang Kanlaon, na-mention nyo kanina, parang continuous yung ash emission. Tama po ba?
Opo, pero wala po tayong nagaganap na ash emission sa ngayon, ano?
Sa ngayon, mm-mm.
Da, ah, nakikita rin po natin na mababa po ang sukot, sukat ng sulfur dioxide, no?
Mm-hmm.
Nasa one thousand one hundred plus, one hundred one, one thousand one hundred eighteen tons per day po yata, ano? Ito po ay mababa at ang ibig sabihin po nito sa atin, lalong-lalo na po na wala pong ash emission, no, na nangyayari, yung pagbuga ng abo, ay nababarahan po ang bulkan, no? Kaya din po ito ay namamaga eh, dahil hindi po makalabas ang naiipon na pressure, hindi po nakakapagdigas ng maayos ang bulkan, hindi po siya nakakapaglabas ng ash.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-mm. Yung Bulkang Taal, ma'am, nitong uh, month ng Pebrero, parang madalas po natin na itatala yung phreatic eruption. Anong indication nun?
Ay, yung phreatomagma, ah, ano, nagkataon lang lamang po ito, no?
Mm-hmm.
Dahil, um, uh, me-, medyo may pag-ulan po kasi tayo mula sa amihan at ang phreatic eruption po kasi, ah, ito po ay dulot ng pagdampi po ng groundwater sa mainit na bato, no?
Mm-hmm.
So meron po tayong mataas na recharge sa ating pong mga hydrothermal system o yung tinatawag po nating geothermal system sa ilalim ng bulkan kapag mataas po ang pag-ulan, no? So, ah, kung hindi po nakakapagdigas masyado yung Taal, nababarahan po yung mga natural na daluyan ng volcanic gas, mataas po talaga yung tsansa na magkaroon tayo ng phreatic eruption.
Mm-hmm. Mm-hmm. Pero sa lahat ng bulkan dito, ma'am, ano yung talagang nakikita nating pinaka-aktibo?
Ah, ang pinaka-active po talaga nating bulkan ay ang Mayon Volcano, no? Maya-maya po yung pumuputok, no?
Okay.
At ang Mayon Volcano po ay ang tinatawag nating open vent volcano. Ito po ay patuloy na nagpapakawala ng uh, sulfur dioxide, kahit ito po ay nananahimik. At marami pong ganitong klaseng bulkan sa buong mundo, yung open vent. No? Napakahalaga po ng ganitong behavior dahil kapag ang magma po ay nakakapagbigas ng dire-diretso, ah, nag-, nagbabago po lagi ang kalagayan niya.
Mm-hmm.
No?
Mm-mm.
So, in terms of early warning, ang hirap po ispelengin ka nga, no, ng kanyang magiging ugali.
Ma'am Mariton, baka meron ka pang mensahe para sa ating mga taga-subaybay.
Ayun nga po yung napaka-importante po nating, ah, kailangan tandaan, ano, yung ating pong mga bulkan, naka-alerto po, po sila. Nandiyan po po ang mga volcanic hazards na maaari pong maganap anumang oras, lalong-lalo na po sa Kanlaon Volcano na naka-alert level three. Anumang oras po, maaari pong biglang, um, bumilis o mag-accelerate po ang unrest at ito po ay mauwi sa, ah, tuluyang pagsabog o pag, ah, labas po ng lava mula sa bulkan. No? Kaya po manatili lamang po tayong nakalikas mula doon po sa tinalaga po nating mga danger zones sa, ah, Kanlaon Volcano po. Ito po yung six kilometer radius, ah, zone. Sa Taal Volcano po, ang Taal Volcano Island ay no-go, no? Ano po ito? Ito po ang permanent danger zone ng Taal Volcano. At sa Mayon Volcano po ang six kilometer radius.
Mm-hmm. Maraming salamat po, ma'am. At para laging updated sa lagay ng mga bulkan sa Pilipinas, sundan lamang ang official social media accounts ng D O S T PHIVOLCS at ng D O S T V. At yan po ang ating D O S T V Bantay Bulkan. Mananatiling nakamasid ang D O S T sa lagay ng mga bulkan sa Pilipinas dahil ligtas ka kung informed ka. Ako po si Jel Miranda, delivering science for the people. One D O S T for you.